Sabi ko napakabata ako para makakuha ng ganitong um, karangalan, mapabilang sa napaka um, poste at pundasyon ng ating industriya.
Hmm. Mm.
Pero thank you so much uh, sa PAMAS na sabi ko nga lahat ng paghihirap.
Oo.
Nagre-reminisce ako eh, na sabi ko from the very start, um, kung paano ako from extra hanggang ngayon na uh, nagbunga rin ang lahat ng mga paghihirap
Oo, yung <unintelligible> Hmm, hmm.
Ang ganda ng speech.
sa buhay. Hindi nga eh, feeling ko na
Oh, ang ganda nga.
Oo nga, kasi parang yung
gano'n-gano'n eh.
Si Lola, oo.
parang journey mo na nakwento mo, eh.
<laughs>
Oo.
Oo, maraming nakakapit dun sa journey mo,
At
Hindi naman po.
inspiration.
at mahabang-mahaba pa yung journey na pagdadaanan mo sa buhay ngayon.
Oo nga, kasi ngayon, sabi ko nga, dati bilang artista, from extra to indie actor, and then naging napasok ako sa, um, sa, sa mga soap
Hmm. Hmm. Oo.
Oo.
opera. Ngayon naman, as a director and producer, kumbaga parang another challenge, pero nakakatuwa kasi ang pinapangarap ko lang naman na maibalik ko lahat ng mga, mga taong tumulong sa akin nung nagsisimula ako.
Oo. Yes. Hmm. Mm, mm.
Sana ako naman ngayon yung makapagpasalamat sa kanila at makabawi sa lahat ng mga binigay nila. Kasi kung wala sila, hindi ako makakarating kung nasaan ako ngayon.
Pero grabe pero grabe Coco yung mga natutulungan mo, Probinsyano days, to ngayon to Batang Quiapo, yung mga senior actors natin sobrang nagpapasalamat sila sa'yo.
Hindi yun! <laughs> Kasi po ano, honestly, um, dumaan kasi ako sa pinakamababa. From the extra, tapos nakita ko yung, yung kung paano, kung paano yung buhay namin, di ba, yung mga supporting actors.
Hmm. Hmm. Yes.
Kaya sabi ko nga, alam ko yung tumengga ka na meron ngayon, anim na buwan wala.
Mm.
Mm.
Yes.
Kaya sabi ko nga, alam ko yung pagkakataon na ngayon, kahit pa paano na ako yung nakakapag-produce, ako yung nakakapag-direct, nakakabuo ng kwento. Hanggat may matutulungan tayong mga kasama natin sa trabaho, hanggat kaya, hanggat may pagkakataon, hanggat may oportunidad, hinihila ko kahit pa paano.
Hmm. Mm, mm. Mm.
Oo, naki mm, nakita namin yung trai trailer ng Batang Quiapo, ang ma-action,
Yes, et Grabe yung
Hindi naman.
grabe, ang daming
<laughs>
Grabe nung Friday napanood ko.
pasabog. May kompen
Hindi, kasi ano naman talaga, sabi ko nga, um, nagtatanim pa lang kami, nagtatanim pa lang kami. And then ngayon yung harvest, kumbaga ngayon pumuputok yung kwento, kaya nagkasunod-sunod yung lahat ng magagandang mga eksena.
Hmm. Oo, oo, kayo yung yung pagsasama niyo sa eksena ni Sir
Confrontation scene.
Oo, yung Tito Bong.
Oo.
Sir Sir Christopher.
Oo.
Toto totoo po ba na parang babalik ang karak ay si Lovi Poe sa, ah, Batang Quiapo?
Ay, hindi naman, hindi naman, hindi naman. Kasi ano eh, um, namatay na yung character niya eh.
Mm. Oo.
Pero mahabang mahaba pa kasi yung journey. Ang dami pa mga artistang papasok na sana mapagbigyan tayo. Marami pa tayong mga pinapangarap na mga makatrabaho artista.
Sino mga ito? Sino mga <laughs> Coco.
Basta! <laughs> Marami pa. Thank you.
Coco ay Oh, ano daw masasabi mo sa mga gusto maging katulad mo?
Wala naman, ano lang, ang ano ko lang naman is, um, alam mo yun, kapag meron kang pangarap, may gusto kang mangyari sa buhay mo, at sa tulong ng Diyos, um, ano lang yun, pagpupursige, determination.
Hmm. Oo. Oh.
Kasi ako honestly, hanggang ngayon, hindi ko siya dinidibdib bilang artista. Ang tingin ko sa sarili ko, worker eh. Ako naghahanap buhay lang.
Okey.
And then, um, nagsiservisyo ako sa kumpanya gina-, uh, pinapasukan ko, tumutulong ako sa kasamahan ko, and then nagpo-provide ako para sa family ko.
Mm. Mm.
Kumbaga basic lang, hindi ako, hindi ko gano'n ninanamnam yung pakiramdam ng bilang artista.
Yes, ye
Basta trabaho lang, pinagbubuti ko lang yung trabaho ko. Kaya kasi sabi nga nila na parang nagpapahinga ka pa ba? Eh, kaya ako,
Yun na nga, itatanong ko, nagpapahinga ka pa ba?
honestly, Hindi, pero kasi masaya ako sa ginagawa ko kaya hindi ako nakakaramdam ng pagod.
Tsaka marami ka natutulungan at napapasaya.
Hindi.
Isa na lang, magkaka-movie ka kaya this year?
<laughs>
Sa festival.
May, may or, may, oo.
May mga project kaming, um, kasi sa hirap ng, sh- na, ng, um, ng schedule sa Batang Quiapo, may mga sinisingit kasi ako mga project. Like kami ni Kuya Bong, may gagawin kami series at may mga pelikula pang hinahanda para, sabi ko nga eh, ako na nag-iisip eh, kung ano man yung, sayang kasi opportunity, sayang yung oras, yung pagkakataon, di ba?
Hmm. Oo.
Ayun lang po.
Mm.
Thank you!
Congrats again, Coco.